Good morning! For today's video ay pipitas nga po pala ako ng papaya. Kasi po may mga papaya na ulit na hinog dito. Ay wow, eto nga po pala yung isa sa mga papayang itinanim ni inay dito. Bumagyo. Yan, humiga. Tapos eto po, napakalaki ng kanyang bunga. Malapit pa sa kanal. Uy, ay, ang bigat. Ang bigat. Uy. Ang bigat, ang bigat. Meron pang isa. Nakahiga na rin nga po pala ito. Ayan. Sa oh, 'di ba? Bikuyo siya pero nahinog. Nga po pala iba oh, may pipitasin pa tayo kinabukasan yan. Madami pa. O, talaga marami pa rin bunga. Nakakatuwa naman. Pagkalalaki yung puno pa niya ay sinubok ng panahon. Sinubok ng panahon. Kahiga na pero namunga pa rin ng maganda. Dami-dami. Ah, diba? Ito ang result.